Maaga pa rin ako umalis ng bahay kahit wala akong <laughs> part-time. Wala akong part-time ngayon. Pero dapat meron. Thankful ako kasi tinawagan ako nung parehas naman ako nagustuhan nung aking dalawang pinag-part-timean. May message ako last week yata nung sa Airbnb, kaso hindi ako pwede. So, sabi ko, tawagan niya ulit ako pagka pwede ako ng Sunday or gusto niyang linisin yung Airbnb niya ng Sunday. And then, yung isa naman, may message ako kagabi. <laughs> Ay, tinawagan ako kahapon. Kaso yun nga, meron ako schedule sa lawyer ko kaya hindi ako makakapunta. Sabi ko naman kung pwede ng hapon, eh, yun. Minove niya na lang uh, next Sunday. So, maganda yung ganon. Ibig sabihin, nagustuhan tayo ng ating pinagtrabahuhan. <laughs> Maganda yung tinatawagan ulit tayo. Sayang din, di ba? Actually, nakiusap ko dun sa <laughs> lawyer ko na kung pwede na sa Piraeus ipasok yung papel ko kasi nga sa Pallini medyo matagal, di ba? Matagal ilabas yung permit kasi nga sobrang dami. So, since doon naman ako sa Piraeus dati, Piraeus ba yun? Piraeus? Basta bahala na kayo gano'n. Kasi nga yung amo ko, ang in-address sa akin ay doon sa Falero nung hinard nila ako kasi nga dito sa Marousi, puno na kasi dito sa Greece, may bilang bawat area kung ilan lang yung pwede nilang papasukin kada year. So, noon yun na, hindi ko lang alam ngayon. So, yun, buti na lang, sabi nung amo ko na may bahay yung amo kong lalaki dun sa Falero. Kaya dun nila in-address yung pag-hired sa akin. So, yun. And sana pwede pa rin ngayon pagre-renew ko kahit na dito ako sa, <laughs> ano, sa Marousi. Yan, tignan natin kung ilang buwan or taon <laughs> bago makuha ulit ang ating card dito kasi hindi pare-parehas yung release dito ng residence card. Lang for now guys, update ko ulit kayo. Bye! Ako nakapagpakilala sa inyo. <laughs> Late na. So sa mga bago pala sa aking video, ako po si Maricris Brioso. Isa po akong O F W at Marites dito sa Greece. So yun lang guys. Thank you for watching. Bye and God bless.